Pero yung mga referees, ang ano, magkano ang sweldo ng referee bawat game? Naka-payroll ba sila monthly or per game lang sila? Sa P B A, ano bang kalakaran?
Uh, Mister Chairman, sa P B A po naka-monthly yan.
Monthly.
Mga nag-average ng fifty to sixty thousand naman sa P B A.
A month. So, kahit sino mabunot, basta,
Ah, hindi. May additional pa po yun.
ah, pag na, pag tumakbo sila, alright.
Pag nabunot, oh, may additional pa po yun.
Magkano yung additional, Commissioner?
Uh, three thousand?
three thousand per game.
three thousand per game.
So, in a month, ilan, sa isang referee, ilan ang, ilan ang, uh,
Uh, apat na referees po kami per game.
alright.
So, two games, walong referees po yun. Niro-rotate po namin yon.
Ilan yung referees ninyo sa pool?
twenty-two po, twenty-two.
twenty-two.
Mm.
Alright. So, sa isang referee, sixty thousand, tapos mga limang games a month or more?
More. More po, more.
Uh, so, less than, less than eighty, that's reasonable enough.
Siguro, siguro mga, yun nga po, mga seventy, sixty thousand na ganun po naglalaro.
Yeah, reasonable enough. Uh, sa P S L naman, ano kalakaran doon? Sa mga referees, ha, referees.
Ah, basically po sa amin, ah, binibigyan namin sila ng two thousand per game. Yung referee, wala pa, wala pa pong monthly.
No monthly. Ay, mababa.
Pero
Talagang mag-iisip itong mga referee. Ah, sa uh, M P B L,
Thank you, Mister Chair. Um, kami po two thousand five hundred uh, per game.
no monthly.
No monthly.
Bakit hindi nyo gayahin ng ano, P B A na gawin monthly na yung sweldo ng mga referees?
yeah.
Yung yung referee ninyo, mga sa inyo talaga exclusive or do you get it from uh, S B P?
S B P,
Ah, basically po yung mga referees na tumatakbo sa P S L is a combination. Marami pong kino, nasa pool po sila
sanction ng G A B yun. Ah, may lis- lisensya.
na around
Yes, Your Honor.
around thirty to thirty-five.
Ni- Nakikita ko kasi maraming mga liga na uh, S B P o B S S B P ang nakalagay dito sa kanilang sa mga referee.
Ah, Your Honor, yung pong head of the technical head namin is ah, Mister Levy ah, Valenzuela. Siya po ay under ng S B P. Ah, and then ah, meron po kaming pool of referees na from different ah, organization.
So halo-halo, wala talagang fixed.
Yes. Opo.
Parang hina-hire nyo lang sila.
Yes, yes, Your Honor.
Nandito po ang ating executive director na si uh, uh, Miss Erica D ng uh, S B P, no. Napaka-importante po nitong S B P. An- ano, sino ho ba ang under sa sa inyo, ma'am, no? Aside from the uh, players, uh, under ho ba sa inyo yung uh, itong amateur players natin sa U A A P, pwede nyo bang i-sanction rin po ito? Uh, sa, o, or P S C lang? And the, the, the referees rin po, meron bang uh, under your uh, jurisdiction?
Mister Chair, actually, with regards to yung officials natin, no, um, dati po meron tayong tinatawag na mga S B P referees. But right now, we are in the process of revamp, revamping this, um, uh, the organization, no. So what we are doing right now, bubuwagin na natin yung mga S B P referees kasi lahat ng referee associations gusto namin ma-accredit na para nasa ilalim na sila ng isang umbrella. umbrella. So yun po yung ginagawa natin ngayon. Oh.
Kailan ng S B P.
Yeah, para lahat po sila may pathway to become an international referee.
Alright? Alright.
Hindi yung maliit lang na grupo ng S B P ang pwedeng maging international referee. We want to be more inclusive.
So lahat ng mga liga, professional leagues, kukuha sa kukuha sa inyo ng referee.
Not necessarily po. Um, only the members of the S B P. Hindi po kasi lahat ng liga sa Pilipinas ay member na.
Yung P B A ba, sarili ninyo?
Sarili po yon, sarili, Mister Chair.
Sarili. Hindi sila pwede mag-referee sa ibang liga.
Hindi po.
So, halimbawa, sa, kahit, kahit sa amateur, sa N C A A, sa U A P.
Uh, uh, minsan may nakikiusap po sa amin, pero hindi yung sa five by five po namin. Pinapadala namin yung mga referees ng three by three.
Ah,
So,